Mga Gawa chapter 10 verse 1 up to 24. At may isang lalaki nga sa Cesarea na nangangalang Cornelio, senturyon ng pulutong na tinatawag na pulutong Italiano, isang taong masipag sa kabanalan at matatakutin sa Diyos, siya at ang buong sangbahayan. At naglimos ng marami sa mga tao at laging nanalangin sa Diyos. Nakita niyang maliwanag sa isang pangitain na may oras na ikasiyam na araw na pumasok na patungo sa kanya ang isang anghel ng Diyos at nagsasabi sa kanya, "Cornelio." At siya sa pagtitig niya sa kanya at sa pagkatakot niya ay nagsabi, "Ano ito, Panginoon?" At sinabi niya sa kanya, "Ang mga panalangin mo at ang iyong mga paglilimos ay nangapailanlang na isang alaala sa harapan ng Diyos. At ngayon magsugo ka ng mga tao sa Joppe at ipagsama mo yaong Simon na may pamagat na Pedro. Siya ay nanunuluyan sa isa na Simong mangluluto ng balat na ang kanyang bahay ay nasa tabi ng dagat." At nang umalis ang anghel na sa kanya ay nagsalita, ay tumawag siya ng dalawa sa kanyang mga alila at ng isang kawal na masipag sa kabanalan sa mga nagsisipaglingkod sa kanyang parati. At nang maisaysay na sa kanila ang lahat ng mga bagay, sila sinugo niya sa Joppe. Nang kinabukasan nga, samantalang sila'y patuloy sa kanilang paglalakad, at nang malapit na sa bayan, si Pedro ay umakyat sa ibabaw ng bahay upang manalangin ng may oras na ika-6. At siya'y nagutom at nagnais kumain, datapwat samantalang nangaghahanda sila, ay nawalan na siya ng diwa. At nakita niyang bukas ang langit at may isang sisidlang bumababa, gaya ng isang malapad na kumot na nakabitin sa apat na panulok na bumababa sa lupa. Na doo'y naruroon ang lahat ng uri ng mga hayop na may apat na paa at ang mga nagsisigapang sa lupa at ang mga ibon sa langit. At dumating sa kanya ang isang tinig, "Magtindig ka, Pedro, magpatay ka at kumain." Datapwat sinabi ni Pedro, "Hindi maaari, Panginoon, sapagkat kailanman hindi ako kumain ng anumang bagay na marumi at karumal-dumal." At muling dumating sa kanya ang tinig sa ikalawa, "Ang nilinis ng Diyos ay huwag mong ipalagay na marumi." At ito'y nangyari makaitatlo.
At pagdakay binatak sa langit ang sisidlan. Samantalang natitilihang totoo si Pedro sa kanyang sarili kung ano ang kahulugan ng pangitaing kanyang nakita. Narito ang mga taong sinugo ni Cornelio nang maipagtanong ang bahay ni Simon ay nangagsitayo sa harapan ng pintuan. At nangagsitawag at nangagtanong kung si Simon na pinamagatang Pedro ay nanuluyan doon. At samantalang iniisip ni Pedro ang tungkol sa pangitain, ay sinabi sa kanya ng Espiritu, "Narito, hinahanap ka ng tatlong tao. Datapwat magtindig ka at manaog ka at sumama ka sa kanila na huwag ka mag-alinlangan ng anuman, sapagkat sila'y aking sinugo." At pinanaog ni Pedro ang mga tao at sinabi, "Narito ako ang hinahanap ninyo. Ano baga ang dahil ng inyong ipinarito?" At sinabi nila, ang senturyon si Cornelio na taong matuwid at matatakutin sa Diyos, at may mabuting patotoo ng buong bansa ng mga Hudyo, ay pinagpaunawaan ng Diyos sa pamamagitan ng isang banal na anghel na ikaw ay paparoonin sa kanyang bahay at upang makarinig sa iyo ng mga salita. Kaya't sila'y pinapasok at pinatuloy sila, at nang kinabukasan ay nagbangon siya at umalis na kasama nila, at siya'y sinamahan ng ilang kapatid na mula sa Joppe. At nang kinabukasan ay nagsipasok sila sa Cesarea, at sila'y hinihintay ni Cornelio, at tinipon nito ang kanyang kamag-anakan at ang kanyang mga kaibigang minamahal. Amen.